Of our mission to introduce Rosary. Mm. So, ayon naman sa mga issues about sa Rosary mula sa ating mahal na mga uh, brother, kakabsat na taga-ibang sikta, patuloy lang natin silang isali sa petisyon natin sa ating pagro-rosary.
Mm. Sekta.
Sapagkat yung mga issue nila na repetition, paulit-ulit, ang nakasaad naman sa Matthew chapter six verse uh, nine to eleven, sabi, sabi ng mga disciples, paano ba magdasal?
Mm.
Sabi na, ni Jesus, tugon naman ni Jesus na, huwag ninyong gayahin yung mga pagano. They are praying vain repetitious prayer.
Mm.
So, yung repetition, kapag dikitan natin yan ng vain o walang kabuluhan, yun yung ayaw ni Jesus. Pero yung ating pag-ulit-ulit ng pagsabi na blessed are you amongst women, hindi naman yan vain. Makabuluhan talaga yan kasi nakasaad yan, biblical talaga yan, nasa Luke chapter one verse forty-seven to fifty-four, nakasaad doon, sabi ni Mother Mary sa kanyang kantikel. Sabi niya, from now on, all generations shall call me blessed. So sa henerasyon ngayon, sino na ang tumatawag sa kanya na blessed? Walang iba, tayong mga Katoliko.
Mm.
Tayo pala noon, Brother Bo, hindi tayo sa kasali sa henerasyon <laughs> na sinasabi ni Mother Mary.
Mm. Because we don't call her blessed, di ba?
<laughs> Oo nga, kaya